Ah! It's color white! Oh my God! I really love white. Hi guys! Ayan, so someone sent me a present. It's from Basics Davao. So random bag lang. Basta ang binigay niya is yung hilig ko na size, which is the kilikili bag. Kasi I don't use the bigger one na sizes ng bags. Kasi dati ginagamit ko yun nung baby pa si Macy because I need to bring diapers, milk, and so on. Ngayon kasi, cutie-cutie na lang, hindi naman kasi talaga ako masyadong nagbi-makeup. Yung sunscreen lang is enough. So, para na sa akin yung size na malalagay ko lang yung phone ko, wallet ko, and the sunscreen. At saka yung pang, kunwari, mag-oil-oil <laughs> yung mukha ko. So, ngayon, hindi ko pa talaga siya binuksan. Ayan, this is the lagayan. Wow! Ayan, from Basics Davao. Ayan, ilalagay ko mamaya, pa-plug ko ang kanilang page. But before that, oh, surprise ko muna sarili ko. Oh, open ko muna itong bag na to. So, as you can see, Coach yung brand na binigay niya sa akin. So, now, let's open it. Sabay-sabay na tayo, guys. Bobby, nakita mo na to? Not yet. Kasi, kanina, he really wanted to see it first. Sabi ko, ikaw, it's up to you. Basta, sabi ko, mamaya ko na i-open pag, uh, pag uh, video na ako para talaga makita ko kung ano yung, o, diba, naka-cellophane pa. Ang laki ng lagayan, guys. Coach, ayan. May dust bag din. Super cute naman. Woo! Are you ready? So, ang quality nga pala ng bags they offer is um, overrun bag, factory overruns, and top grade. Ah! It's color white! Oh my God! I really love white. Ah! Ay! Patril din to eh! Ano ba? So, wala akong ligo kasi bawal pa akong maligo, guys. Kasi, ayun naman. Nagpaano tayo? Oh my God! This is so cute! Oh, may pa-message pa, may pa-letter pa. Oo, ayan. Simple lang, very cutie lang yung detail niya with touch of gold. O, diba? Perfect! Wait nga lang. And let's open it. O, dito, meron siyang lagayan. Ayan. Kung may mga, ano kayo, resibo. <laughs> Ako, mahilig ako mag-keep ng resibo. Yan lagi nakakataba ng wallet ko. Tapos, eto, meron siyang, ayan. Namiss ko tuloy magbenta ng bags. Ah, meron pa siyang paganto. May sling. Tapos, may zipper siya. Ayan. Nakalimutan ko kung anong tawag nito. Ah, etek etiketa? Etiketa ba yun? <laughs> Basta correct me if I'm wrong. I'm willing to ano naman eh. To be corrected. <laughs> To stand corrected. Ayan, meron siyang mga lagayan ng cards. So, ako, perfect to sa akin dahil cashless ako na person. So, mga cards lang ilalagay ko dyan. And now, let's check the sling. So, nagbebenta ako ng bag dati, guys. Oh my God. Meron siyang leather type at may pabakal. Mm. Ayan, may pa-Coach din dito. Pati dito, oh. Ayan, may nakalagay na Coach. Oh, di ba? Visible ba dyan sa inyo? Cutie siya. Adjustable naman siya. Kita niyo naman pa belt type. Wait. Oh, di ba?
Cutie! Ayan, kung gusto nyong umorder at gusto nyong, <laughs> ah! Cute lang ng size. Kung gusto nyong umorder and may mga inquiries kayo, ayan, pa-plug ko ang kanyang page. Ayan po ang page niya. Also, meron tayong pinadala. Ayan, etong business ng mama niya, beef tapa. Ayan, thank you so much. I haven't tried this one yet kasi gusto ko makita muna nila dito. May nakalagay dito, kailan ginawa and date of expiration, tsaka contact number para kayo ay umorder. Ayan, thank you so much and I really love the bag. Ah! Thank you ha, Basics Davao. And eto yung pa-thank you nila na the letter from Coach. Ayan, hindi ko na babasahin. Basta makakatanggap lang din naman kayo if o-order kayo nito. Ayan, thank you so much ha. Ayan. So, abangan ito na susuotin ko at kakainin ko. Bye!
Hi, shoppers! Don't forget to check your skincare products at Wear Me P H today. Enjoy our buy two, get one promo on selected items valid until September fifteenth. Come and place your order at Wear Me P H today. Happy shopping!